Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Hindi na sila makikinig sa katotohanan, sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga alamat. Ngunit ikaw, maging mahinahon ka sa lahat ng oras, magtiis ka sa panahon ng kahirapan, gampanan mo ang tungkulin ng isang mangangaral ng magandang balita. At pagbutihin mo ang iyong paglilingkod.
Maraming pastor o mangangaral ang mababait at masipag, ngunit hindi lang dapat ito ang pangunahing katangian ng isang tapat na manggagawa ng Diyos. Higit sa lahat, dapat siyang maging tapat sa kanyang itinuturo, kahit pa masaktan ang makakapakinig. Sa kasamaang palad, maraming pastor ang mas pinahahalagahan ang kanilang image na mabait kaysa ang pagiging tapat sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Mas gusto nilang masabihan ng mga tao ng, "Wow, ang ganda ng turo mo," o "Nakakabless ka talaga magturo," kaysa suriin kung ang kanilang mga aral ay ayon sa katotohanan. Sa panahon ngayon, karamihan sa mga tao ay gustong makinig ng mga aral na puro encouragement, pagpapalakas ng loob, at tungkol sa awa at pag-ibig ng Diyos. Gusto nilang marinig kung paano umunlad at maging matagumpay. Ngunit kapag usapan na ang kasalanan, ang tunay na kalagayan ng tao, at ang impyerno, umiiwas sila. Maraming tao ang halos ayaw makita o marinig ang mga nagtuturo ng ganitong mga paksa. Pansinin mo sa social media, sa dami ng followers at likes, very evident na kapag encouragement at kwela ang pagtuturo, maraming likes, shares, at followers. Ngunit kapag totoo at walang pinipili ang pagtuturo, kakaunti lang ang sumusubaybay. Tulad nga ng sinasabi sa dalawa Timothy apat, tatlo tandang bawas apat, hindi na nga nakakapagtaka kung bakit ganito ang nangyayari. Nasusulat na ito. Kaya mapalad ang taong nanatiling tapat sa pakikinig sa tunay na aral ng Diyos dahil sila ang tunay na makikinabang. Sa mundo na puno ng mga aral na nagbibigay lang ng pansamantalang kaginhawahan, huwag tayong magpadala. Maghanap tayo ng mga aral na nagtuturo ng katotohanan, kahit masakit pakinggan, dahil ito ang magdadala sa atin sa tunay na kaligtasan at kasiyahan sa piling ng Diyos.